Modernong teknolohiya, ang paggamit ng gadgets at digital platforms ay nagbibigay ng kaginhawaan sa ating pang-araw-araw na gawain. Ngunit sa kabila nito, hindi natin dapat kalimutan ang mga panganib na nauugnay sa ating online security at privacy. Kaya't mahalagang alam natin kung paano protektahan ang ating mga sarili mula sa cyber threats sa pamamagitan ng pagpapatibay ng ating digital hygiene. Ang digital hygiene ay ang paggamit ng teknolohiya ng responsable at may kaalaman upang tiyakin na ligtas at protektado ang ating personal na impormasyon, data at digital footprints. Alamin natin ang mga mahalagang tips at gabay sa pagpapanatili ng ating digital hygiene at sa pagiging mas maalam sa paggamit ng media dito lang sa M I L one oh one. Kaugnay niyan ay may mga kasama tayong eksperto na magtuturo sa atin tungkol sa digital hygiene. Kasama natin si Ma'am Mel Migriño, Country Head ng Whoscall Philippines and Regional Head for Cybersecurity ng Gogolook upang gabayan tayo sa pagiging ligtas at maalam sa online world. Good morning po, Ma'am Mel. Welcome to Rise and Shine Pilipinas.
Ah, hello, good morning. And actually, good morning po sa lahat ng mga viewers natin.
Alright, um, ano ba itong digital hygiene na to? Ito ba yung dapat na bago ko pumasok sa online world, nakahilamos ako, nakaligo ako? Tell us more about this.
Ah, okay. So actually, um, with the age of digital transformation, so kung mapapansin nyo, lahat digital. Meron kang digital assets, 'di ba?
Mm. Uh-huh.
Meron kang digital user, digital consumer, and ngayon digital hygiene.
Uh-huh.
So pag sinabi nating digital hygiene, so basically it's a set of information security practices or risk-conscious practices, no, na dapat na i-inculcate to all digital users.
Okay. Mm-hmm. Okay.
Ang tawag kasi sa atin, yung mga nagtatransact online, nagfe-Facebook, nagti-TikTok, nagti, 'di ba?
Mm-hmm. Oo.
Yung mga ganon, we're all uh, we are all digital users.
Digital consumers.
Now, if you avail of any e-commerce transaction, 'di ba?
Okay. Okay.
So kasi online transactions 'yan. So it's more of parang nagiging digital user ka kasi user ka ng isang online service. So yung sinatab yung yung sinasabi nating digital hygiene, so ibig sabihin nun, we we as a as as a digital user or digital consumer, we think of how we can protect yung confidentiality, integrity, and availability nung ating personal information that we actually give out.
Okay.
And ganun din, so uh, suma total, paano mo paprotektahan yung digital identity mo the moment that you actually do any online transaction.
Ayun. Sa gitna ng dami ng mga scams na nangyayari <clears throat> online, paano ba natin pwede protektahan na ating seguridad online when we're talking about digital hygiene?
Okay, so actually there are several ways, no?
Okay.
So one is, so like in my case, so I am from Gogolook, no? Gogolook, we are a trust tech company.
So, uh, we do have an, a mobile anti-scam solution, anti-scam, anti-spam solution. So, uh, it's, uh, so it's one of the ways for you to instill or to promote digital hygiene, or minsan ang tawag kasi nila cyber hygiene, no? So, ang ibig sabihin nun, install mo yun sa phone mo, tapos nun, um, yung Whoscall mobile application, ang gagawin niya, meron siyang caller I D.
Okay.
So, let's say meron sa'yong tumawag, ganyan.
Mhm. Okay.
Meron sa'yong nag-text, ganyan.
Eh, in-access, eh, pwede sa akin yung caller I D, kumbaga ina-allow ko.
Yes, yeah, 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 yeah.
Okay.
So, ang mangyayari nun, itong Whoscall mobile app, ipaprompt ka niya. Ay, yung tumatawag sa'yo, di ba, fraudster number to. Meron talaga siyang ano, risk alert.
Oh.
Ngayon, um, kapag naman doon sa mga messages natin, di ba, minsan meron pa tayong mga U R L links, di ba, na natatanggap.
Oo. Oo.
So with the use of Whoscall, pwede mo din yon uh, i-copy-paste dun sa um, Whoscall application para ma-risk profile niya ngayon sa'yo. Ah, itong link na to, dangerous link to, malicious link to, ganon.
Okay.
And of course, aside from that, pwede ka pa rin mag-install ng mga antivirus application. Actually, it is already a must na that can really go hand in hand with Whoscall. And dapat maging cautious tayo. Kasi di ba, when we actually transact online, minsan ang dami sa ating hinihingi ng mga personal information.
Oo.
So, uh, we also need to think twice na tama ba na ganitong karaming personal information ang kinakailangan mong ibigay online?
Ang dapat maibigay.
Oo.
Ayun, oo. Feeling ko pasok din dito yung usapin ng, if we're talking about cyber hygiene, magsimula ka sa regularly pagpalit mo ng password sa iyong social media accounts.
Mm, mm.
So, with that, siguro, um, bakit mahalaga ito na we also change passwords in our social media accounts as part again of digital hygiene?
Okay. Yung password kasi natin, ano, um, technically parang susi mo yan, di ba?
Mm-hmm.
Parang gateway mo yan to access different services or different online services, no? And it also helps to identify you as the digital user or the digital consumer.
Okay. Okay.
So, kaya importante na yung password natin, di ba, hindi natin sinishare sa iba. Kasi pag shinare mo yan sa iba, so ibig sabihin, alam na niya yung username mo, madali lang naman hulaan yung mga usernames natin, di ba?
Oo.
So, syempre, ma-access na niya yung account mo. So, yung password, may mga complexity rules yan, no? So, yung mga iba, malamang nababasa nyo, sinasabi nila twelve characters, ganon. Yung iba, mga fourteen characters, kasi mas matagal siyang i-crack, ganyan. Pero usually, yung password, mas maganda na sinusupplement.
Oo. Kompleto sa feature, oo. May caps lock, may symbol, number.
Oo. So, meron kang, mer yes, oo, meron kang symbol, number, special characters.
Ayun.
Yon, dapat ganon.
Um, I wonder, syempre, parang ako, as someone <clears throat> from the common people, Um, ma- may realize natin na parang feeling ko naman hindi ako ma-hack kasi wala naman masyado importante impormasyon natin. But we should understand that everyone is susceptible into scams, into different kinds of um, transactions like this. So we wanna know, in layman's term, paano natin mapapersuade o maperceive ang ating mga viewers na dapat ay meron silang konsepto ng digital hygiene sa paggamit ng social media?
Okay, so um, ito na kasi yung digital age, no?
Okay.
So whether we like it or not, uh, regardless kung anong gender mo, anong age mo, 'di ba? Anong uh, anong uh, social status mo, o yeah, or 'di ba, regardless of your ano demographic.
Demographics natin. Oo.
So um, kinakailangan na um, maging second nature sa atin yung we slowly educate ourselves. Kasi sa mga Pinoy, 'di ba? Minsan hindi naman, lalo na to, it's something new to many. 'Di ba? So hindi naman hindi naman to parang overnight lang.
Mm-hmm. Oo.
So pero tayo dapat meron tayong pagkukusa sa sarili natin na uh, i-adapt natin yung mga basic practices na to kasi kung hindi, um, pwedeng makompromise talaga or most likely talaga mako-compromise yung digital identity mo.
Ayan. We know what are the disadvantages kapag tayo gumagamit ng social media. Pero ano bang epekto kapag tayo ay nagiging bahagi ng tinatawag nating digital hygiene?
Okay, so kung um, na-inculcate na sa'yo, no, yung digital hygiene, um, actually, it will empower you, no? It will empower you as a digital consumer, as a digital user, to do online transactions na.
Mm-hmm.
Bakit? Kasi aware ka sa mga risk. And then on top of that, you also have some protective solutions. Like for example, yung Whoscall mobile application, antivirus, yung iba, meron pa mga password managers na ini-install sa phones nila, ganyan.
Okay.
So, all in all, 'di ba, plus your risk-conscious attitude empowers you to do more online transactions.
Ayun, parang kailangan din natin maging technically oriented pagdating sa paggamit ng social media.
Yes.
Pero syempre, ah, on the other side, ah, may mga warning signs din tayo nakikita rito na sometimes hindi tayo nakapag-download agad because not all people are really technically oriented with gamit, sa paggamit ng social media.
Mm.
Are there any signs or warning signs na tayo ay nasa scam, tayo ay napupunta sa isang fraudulent transactions, and what are we going to do with that?
Mm. Okay. Okay, so it so so like what I've mentioned earlier, so we are in the digital stage. So ito yung stage na napakaraming mga scammers tsaka fraudsters.
Okay.
And whether we like it or not, yung modus operandi nitong mga scammers and fraudsters, lalo pa yung mag evolve, lalong mas mabilis gumawa, 'di ba, ng isang scam or fraud scheme with the use of artificial intelligence.
Mm-hmm.
So, Ah, yung mga, so you talk about ano yung mga senyales o yung mga red flags, 'di ba? So kung meron kang mga natatanggap na S M S messages na hindi mo naman kilala yung sender, 'di ba?
Oo.
Tapos merong call to action agad o yung sense of urgency, 'di ba? Or sinasabi na una compromise yung bank account mo, kailangan mong i-update yung bank account mo. Huwag tayo agad-agad maniniwala, 'di ba? So kinakailangan nating mag-verify. Meron ka din posible na marireceive na email. Pwede sa corporate email mo, pwedeng sa personal email mo na hindi natin kilala yung sender o kaya parang nakakapagtaka yung subject kasi mukhang hindi ka naman nag-avail ng service na yon, hindi ka naman subscriber na yon.
Ayun. Personal email. All of a sudden, may natanggap ng ganon.
Uh, oo, may mga ganon, di ba?
Oo.
Um, what else? Um, siguro yung uh, um, yung mga, kasi nasa age din tayo ng uh, disinformation campaign.
I think pwede rin pasok dito yung sa ah, finances. Kasi ang dami talaga sa atin talaga nakukuha na ng pera online.
Yes, yes.
Digital na rin ang pagnakaw.
Yes, yes. Actually, nag-uumpisa kasi siya sa S M S o kaya dun sa mga phishing um, messages na natatanggap mo or let's say phishing emails.
Aha.
Or pwede rin kasi nakasama dun is meron kasing mga link na pag kinlik mo yung link, it will direct you to a fake website.
Ayun, yun ang delikado.
Ayan.
Oo.
Oo.
Kasi I'm playing a game, parang house kind of <clears throat> game siya. Tapos there are some links na kailangan mo, or hindi mo dapat i-link kasi possible na ikaw ay makuha na ng personal information kasi medyo nagbibigay doon ng amount, no? So talagang kailangan maging maingat ka, no? Siguro, panghuli na lamang, ano ba ang tips ang pwede nating ibigay sa ating mga ka-R S P para ma-maintain natin yung security natin?
Mm. Mm.
And siguro pasok na rin dito yung we always prevent kesa yung nahack ka na tsaka lang kikilos.
Ah. Ah, yes. So, um, so in this age, it has to be a combination of the tools, like the tools that I've mentioned earlier, 'di ba?
Mm-hmm.
And uh, so the, the use of Husco mobile application, the use of your antivirus, and also you need to be, uh, you, you need to have the risk mindset, attitude, and behavior.
Okay.
So, yung dalawa. Kasi kung isa lang ang meron doon, pero, 'di ba? Pero wala ka namang behavior or tamang attitude, mako-compromise at mako-compromise ka pa din. You will still be a target of scams and fraud.
Ayun. Ayun. Napakamalaman po natin pag-usap, pinag-usapan ngayong umaga. Thank you so much, Ma'am Mel Migriño, sa pagsagot ng aming mga katanungan at pagbabahagi ng mga impormasyon tungkol sa digital hygiene. Kaya mga ka-R S P, tandaan, sa panahon ngayon, ang tamang digital hygiene ay hindi lang tungkol sa pagiging maalam sa teknolohiya, kundi pati na rin sa pagiging responsable sa paggamit nito. Protektahan ang sarili at mga personal na impormasyon sa online world upang maiwasan ang posibleng panloloko at iba pang uri ng cyber threats. Let's stay vigilant and secure in the digital world. Dito lang po yan sa M I L one oh one.